Yan, ang aming bagong ceiling fan na in-order ko. Nabudol ako sa TikTok. Nakita ko, ang ganda ng kulay. Ternong-terno dito sa aking kurtina sa lababo. Ayan. Tamang-tama kasi nasira yung aking ceiling fan dito. Ay, nako, nung pagsaksak ko, biglang nalaglag. Buti wala namang ibang nangyari. Ayan. Ito yung dati naming yan, ceiling fan. So, nalaglag siya. Ayan. Bigla na siya nalaglag nung sinaksak ko. Siguro talaga hindi niya na kaya. Hanggang doon na lang ang kaya niyang ibigay na serbisyo sa amin. So, makikita nyo, ito yung aking ceiling. Isang dangkal. Isang dangkal yan. Isang dangkal ang laki or haba ng blades. Pero itong nasa isang dangkal at kalahati ko. So, napaka laki ng blades nito. At murang-mura, nabili ko sa TikTok ng 152. Ayan. So, subukan natin kung malakas yung hangin na ibibigay niya. Abay, mapapa-order pa ako ng isa para dito sa amin sa loob ng kwarto. Pag maganda yung performance niya. Ayan. So, dinudugtong yung wire nung ano ba to? Ng wire ng ceiling papunta ay dun sa extension. Kasi from doon, hindi kakasya or hindi aabot pag sinaksak sa saksakan. So, kailangan may extension. Kaya, idinudugtong doon. Ayan. Tingnan natin. So, ayan. Violet na violet. My fave color. Ayan. Naku po. Check natin. So, pakisaksak kung ayun. Wow. Ayan. So, ayan, gumagana. So far, so good naman. Mas malawak yung hangin niya kasi dahil mas malalaki yung mga blades niya. Ayan. Sakto na siya. Pwede na.
Yan, at least may hangin tayo dito sa loob ng kitchen natin.
Abot na yung likod ko.
Kasi ang baba ng bubong namin. So, ang init talaga, ramdam na ramdam mo. So, kailangan talaga may ceiling fan ka dito. At least hindi ka masyado, pag kumikilos ka at nagluluto, syempre mainit yon. Yan. So, kailangan natin ng hangin. Okay na daw. So, 5 star. Pati nga yung kuko ko, kulay violet eh. Okay.